Hello ho mga kamangyan, andito ho ako sa Napadaan Lang Channel. Yes, isupport ho natin palagi ang gaganda ng content.
<laughs>
Yes!
Ngayong araw naman guys, isamahan nyo nga pala kami manguha nitong mga giant talaba na ibibigay guys natin dito kay Kamangyan. At grabe guys, halimaw na talaga sa laki itong mga talaba dito sa lugar namin. Kaya ngayong araw guys, samahan nyo kami sa adventure natin. Let's go! So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, ay may mahalaga nga pala guys tayong pupuntahan. At mangunguha nga pala guys tayo ng mga malalaki o giant talaba dito sa lugar namin. Dahil nga guys, sobrang lalim talaga nung pinagkukunan nun at hindi namin kayang kumuha guys, dalawa ni Dugong. Kaya eto, sinama guys namin si Nakabilas. Yan nga lang pala guys, si Kabilas ang kayang sumisi doon sa sobrang lalim na yun. At bago ang lahat guys, pasensya na nga pala kayo dito sa boses ko kasi nga guys, nilagnat nga pala guys ako at nagkasakit. Dapat nga pala guys kahapon ko pa ito ma-upload, kaso nga lang guys, hindi kinaya ng katawan natin. Habang nagbabiyahe nga guys kami dito, ay grabe, ini-enjoy ni Dugong yung pagkapugi niya ngayong <laughs> araw. Malayo-layo rin nga pala guys yung pupuntahan natin kasi nga guys, kaya lumaki ng ganun yung talaba na yun, eh madalang siyang mapuntahan ng mga tao. At ganito nga pala guys yung ginagamit dati namin ni Dugong na bangka nung hindi pa kami sikat sa vlog. Ayan guys, iisa ang katig. Lagi nga guys kami tumataob ni Dugong dun. Pero hindi natin guys inakala na makakabili kami ng bangkang di motor itong si Mimo. At hindi lang yun guys, nakabili rin si Dugong ng sariling bangka niya, yung Seahorse. Maya-maya nga lang guys, ay nakarating na rin kaagad kami dito at sakto naman guys na hindi pa ganun kalaki yung tubig. At ayan guys, bumaba nga pala guys agad yan si Kabilas. Syempre tutulungan yan guys ni Dugong. Sabi niya siya daw ang magdadala ng mga makukuha ni Kabilas doon.
Oh, dogs.
Pero bago ang lahat guys, shoutout nga pala dito sa mga babae na to na nag-intay talaga para lang makapagpipicture sa amin. Kung mapapansin nyo guys na si Dugong lang ang bumaba dyan kasi guys dito nga pala sa puntong to ay medyo masama na yung pakiramdam ko. Talagang pakiramdam ko na guys nalalagnatin ako kaya siya na lang muna. Oh! Grabe na naman yan, Dogs ah. Ang laki na naman yan. Ang bigat nito. Ah, may 2 kilo eh. Ang laki. May 2 kilo. 2 piraso siya guys oh. Dalawang malaking magkadikit. Ayos. Dogs. <laughs> Ito nga pala guys, ang pinakamaliit na talaba dito sa kinukunan namin. Halos kasing laki siya guys ng palad ko, pero maliit pa yan guys kumpara dito sa mga ibang nasa ilalim. Talaga naman guys, yung iba nito ay sobrang lalaki at halos 2 kilo na, so sobrang bigat talaga nila. Kaya nga pala guys, lumaki ng ganito itong mga talaba na to kasi guys, sobrang lalim talaga itong pinagkukunan na to. Kung ordinaryo ka lang guys talagang tao at hindi ka talaga sanay manisid, nako hindi mo talaga guys kayang maabot itong ilalim na to. At bukod dun guys, eh, kailangan mo pa siyang pukpukin guys ng bareta dun sa ilalim. Hindi mo kasi guys basta-basta matitiklap ng kamayan, kaya pag sumisisid guys dito si Kabilas ay may dala siyang parang bareta guys, yung malaking bakal. Tapos ayun, tinutok-tok niya guys dun sa ilalim para magsitanggalan yung mga malalaking talaba. At sobrang dami talaga guys talaba dito.
Hindi nakakuha sila.
Kahit isa?
Ah, laki na naman ito guys oh.
Ay, kaya. Ito guys, yung mga nakukuha nating talaba na. Lalaki na. Isa oh. Laki.
Lalaki pa sa mukha mo eh.
Ang talas. Ayos. Kaya nga pala guys tayo kumuha nito mga giant talaba kasi nga pala guys nagchat nga pala guys sa akin si Julius, yung jowa guys ni Kamangyan. Sabi niya may favor daw si Kamangyan sa akin. Kung pwede daw guys humingi nitong mga giant talaba namin. Sabi ko naman guys sa kanila walang problema at bibigyan namin sila. Kasama nga pala guys natin sa pangunguha ang Kabilas Vlog. Ayan, kay Nunoy at Kuya Banong. Yan guys yung mga nagsisisid sa atin dito. Kung hindi natin sila kasama, hindi tayo makakakuha. <laughs> Lalim. Lalim. Kung mapapansin nyo guys, meron puting galon na parang nakalutang doon sa gitna. Doon nga pala guys nakatali yung lubid na pinagkakabitan guys ng bareta ng bakal sa ilalim para guys may guide si Kuya Nonoy pag sumisisid siya pababa. Iisang tumpo kasi guys yung mga malalaking talaba dito at doon sila guys nakadikit sa dating pinaglagyan ng mga semento. Dati kasi guys maliit lang tong sapa na to at meron dyan mga semento guys na pa-triangle, pambasa guys ng mga malalakas na agos. Kaso nga lang guys lumubog sila dyan sa gitna at doon nanirahan itong mga malalaking talaba. Bukod nga pala guys sa malalaki itong mga talabang nakukuha natin dito, ay napakatataba nga pala guys nitong mga ito. Yung ganitong kalaking talaba nga guys ay hindi na siya masarap kainin pag kinilaw talaga guys, kailangan mo silang lutuin kasi guys sobrang laki talaga nila. Nung tinry nga guys namin ni Dugong, kung napanood nyo yung nakaraang content namin ay ginawa namin guys itong sisig. Grabe, sobrang sarap talaga at mapapapod trip ka. Ang tansya ko nga guys, siguro nasa 8 to 10 years na itong nakatira dito sa ilalim. Kasi guys, lumaki talaga sila ng ganito kalalaki. Bukod dun guys, eh, nakapagpalaki talaga sila ng mga sarili nila kasi madalang silang makita ng mga tao. Ito guys, palapit na naman si Dugong. Eh, nagpupuslit pa ang kutaba ay. Ilan, dalawa oh. Dalawang malalaki. Isa muna. Ay, laki. Yes! Isa pa. Oo, ang taba ni Rico Yabanong. Eh, grabe. Ere, ang mataba. Oh. Ang kapal. Ayos. Ang dami na yan guys, oh. So yun guys, ito na yung mga nakuha natin na giant talaba na ibibigay guys natin kay Kamangyan. Ito kasi guys yung na-request niya. Gusto daw niya makakita at makatikim nito. Ayun oh. Ang lalaki nito guys at ito yung mga nakuha natin oh, napakarami.
Okay.
Ito talaga oh. Giant na giant talaga siya guys oh. Ito yung guys yung pinakamaliit no. Pero sobrang laki pa din. Kaya ito, samahan nyo kami. Let's go!
Let's go!
Ito nga pala guys, lugar na pinagkukunan natin ay hindi nga pala guys to ilog. Ito nga pala guys ay pinaglahok na tubig alat at tubig tabang. Kaya guys, sobrang daming mga talaba, mga lapu-lapu na nabubuhay dito sa lugar namin. At syempre guys, dinaanan ko na rin nga pala yung napakagandang treehouse natin. At sobrang laki nga pala guys ng tubig, napakasarap na namang maligo dito. Siguro guys, sa mga susunod na araw ay dyan ulit tayo magluluto sa treehouse natin. At mag-overnight nga pala guys tayo dyan, abangan nyo ulit. Tapos ayun guys, ito na nga pala yung mga nakuha naming lahat na talaba. Grabe guys, napakarami niyan. Paniguradong mapapapud trip dito si Kamangyan. Kaya ayun, maraming maraming salamat dito sa nakasama natin sa pagkuha nitong mga giant talaba. Ayan, ang Kabilas Vlog. Pakipollow nyo naman guys yung page niya. Ilalagay ko dyan guys sa comment section. Napakaganda rin guys ng kanilang mga ginagawang content. Palagi sila guys namamana ng malalaking isda. Pagkarating nga guys namin dito sa lugar namin, ay agad na rin guys namin nilagay dito sa karton itong bibigay natin ng mga giant talaba. At maya-maya nga lang guys, eto na, dumating na nga pala guys yung pinakaiintay namin dito. Ito si Kamangyan at tuwan-tuwa na dyan guys si Dugong. Syempre guys, bumaba ka agad siya dito sa napakagandang Raptors niya. Sana nga guys, makabili kami ng ganyan ni Dugong soon. Sa tulong ni Lord guys, walang imposible, lahat ay kaya natin gawin. Kaya ayan, sana suportahan nyo guys kami patuloy ni Dugong. At eto na guys, nandito na nga pala si Kamangyan at ibibigay na natin sa kanya.
Tabi-tabi palang isdaan, ano?
Doon po yung aming ano, trio sa may kabila. Doon po.
Paano ito, sir?
Yang pag ano pong gagawin nyo, yung papabukayin nyo lang or
Masarap ang torta niya.
Torta kasama din.
lutuin nyo?
Hindi masisira.
Hindi po. Yang pero ano nyo na rin, yung yelo nyo na rin para sigurado kasi sayang naman kung halimbawa maano eh. Masira.
Ah, kailangan ay naka ano. Ang laki, ano?
Sabi ko sa inyo, matangkad si Kamangyan eh, yun yung maniwala eh.
Siyempre. <laughs>
<laughs> Ayun.
Bakit ang tingin nila sobrang tangkad sa video?
Oo, maganda.
Makikita po yung talaga kayo.
Ay, ito yung kapatid mo, madam.
Ay, asan?
Ayan.
Ay, ere.
Hello po, tatay.
Si tatay, yan, kapatid ko.
Parin Jun. <laughs> Hello po.
Yan dalawa, si Jun.
<laughs>
Oo nga, paano? Adini?
Ano, kailangan po ng medyo matibay na pambukas kasi grabe, pinatibay siya ng panahon eh.
Oo. <laughs>
Napakatibay niya.
Pinatibay baga ng panahon.
<laughs> Oo, kailangan talaga. Saan po natin nalalagay at pabuhat natin dito sa kanaman?
Yung camera ta kailangan niya.
Ay, dini mo sa...
Po.
Okay na. Ano nga ang pangalan nun? Basta kay na Kuya Jujun.
Kaya na Kuya JR.
Oh, yun.
Kaya na Kuya JR, ang gagaling ka daw dun eh.
Oo. Yung malaki, ano?
Dito sa kabilang part lang yan kasi sobrang ano niya, lalim kaya napaka ano.
Ah.
Ay, malalim ang napagkunan na yun.
Ay, belated happy
Malalim.
Sige, abutan mo nga pamaypay si ano.
birthday!
Di ako
Sino yung nag-ano, nagsagala? Alam mo, siyempre yung iyong kapatid.
Siya po. Ano?
<laughs>
Julia, picturean mo nga muna kami.
Hello ho mga kamangyan, andito ho ako sa Napadaan Lang Channel. Yes, i-support ho natin palagi ang gaganda ng content.
<laughs> Thank you.
Yeah!
<laughs>
Salamat sa panonood, guys. Ha ha. <laughs>